Habang nakatayo ako sa pasilyo ng bahay, nasa pagitan ako ng pinto ng likod at ng basement door. Tahimik na tahimik, para bang huminto ang lahat ng tunog sa paligid. Saglit kong naisip na may narinig akong kaluskos, o baka isang hiyawan. Bigla na lang may malamig na gumapang sa balat ko, parang libo-libong langgam na dumadaloy sabay-sabay. Nagblink ako, huminga ng malalim, at sinubukang kalmayan ang sarili. Ano nga ba ang ginagawa ko rito? Lahat biglang naging hindi pamilyar, parang naliligaw ako sa sariling bahay. Dahan-dahan akong pumunta sa kusina. Siguro nga tama si Hank, naisip ko. Baka masyado na akong nagtatagal mag-isa. Baka unti-unti nang bumibigay ang isip ko. Matanda na ako, 10 taon nang patay ang asawa ko, at mula noon ako na lang mag-isa sa bahay na ito, ang bahay na itinayo niya mismo para sa akin. Ang anak ko, si Hank, nakatira sa kabilang bayan, 2 oras mula rito. Linggo-linggo, dumadalaw siya para tumulong sa mga gawaing hindi ko na kaya. Lagi niya akong kinukulit na ibenta ang bahay at lumipat sa kanila. Pero lagi kong tinatanggihan. Oo, matanda na ako. Pero hindi pa ako ganun kaina. Kaya ko pa. Ngayong umaga, tinawagan ako ni Hank. Ang tono niya, parang laging may sermon. "Mom, pakiusap, may nawawala na namang tao. Dangerous ang mga panahon. Hindi ako mapapakali kapag iniisip ko na mag-isa ka riyan." Napatawa ako. At sino naman ang gugustuhin dukutin ng isang matandang gaya ko? Wala naman akong pera o kayamanan. Pero hindi siya natawa. "Mom, please, para sa akin. Kung hindi mo kayang ibenta, paupahan mo. Basta umalis ka riyan." Hindi ko siya sinagot. Imbes, sinabi ko na aalagaan ko ngayong araw ang anak ng bagong kapitbahay naming sina James at Stephanie. Bago pa siya makapagpatuloy sa pangungulit, ibinaba ko ang tawag. Pero kahit anong tigas ko, nagsimulang kumuliglig sa likod ng utak ko ang sinabi niya. May mga nawawala, at ako, mag-isa, 66 na taon na ang nakalipas. Bata pa ako noon, at parang replay lang ang mga nangyayari ngayon. Naalala ko ang tatay ko. Mahigpit siya, pero mapagmahal. Noong gabing iyon, sabi niya kailangan niyang umalis papuntang New York. Magtatagal siya ng ilang araw, kaya kailangan kong tumira muna sa isang kakilala niya, isang matandang babae na ang pangalan ay Mrs. Glowog. Pero Dad, halos magmakaawa ako, kaya ko na ang sarili ko. Ayokong tumira sa hindi ko kilala. Pero hindi siya nakinig. May mga bata raw na bigla na lang nawawala. Hindi siya mapapakali kung iiwan niya akong mag-isa. Kaya kinaumagahan, dinala niya ako sa bahay ni Mrs. Glowog. Dumating kami sa isang lumang bahay sa gilid ng bayan. Ang bakuran ay puno ng matataas na damo at mga sanga ng puno na parang ahas na gumagapang. Ang mismong bahay ay kupas, ang pintura nagbabalat, ang paligid madilim kahit maliwanag ang araw.
"Come on, Nat," sabi ni Dad habang minamadali ako. Kita ko sa mga mata niya ang pag-aalala, parang gusto niya ring umatras. Pero tuloy pa rin siya. Nang bumukas ang pinto, nakita ko siya. Si Mrs. Gloag, matangkad, payat, nakayuko ang likod. Ang buhok niyang puti ay mahaba, halos sumayad sa sahig. Ang mga mata niya, malalaki at itim, nakatutok diretso sa akin na parang sinusuri ang kaluluwa ko. At ang amoy, mabaho, parang nabubulok na karne. Ngumiti siya, masyado, tainga hanggang tainga, ang ngipin niyang dilaw at tusok-tusok. "Ah, ito ba si Natalie?" bulong niya, parang palaka ang boses. Ang sweet na batang babae. Parang gusto kong umatras, pero naramdaman ko ang kamay ni Dad sa balikat ko. "Good morning po, Mrs. Gloag," mahina kong bati, pilit na ngumingiti. "Napakabait na bata," sagot niya, sabay kurot ng malapad niyang daliri sa dulo ng ilong ko. Pagkaalis ni Dad, sinamahan niya ako sa loob. Mahaba ang pasilyo, madilim, puro lumang litrato sa dingding, mga mukhang nakatitig, mga fedora na nakasabit, parang mga ulo ng tao na binabalatan. Sa dulo ng hallway, may lumang rebulto ng Birheng Maria. Pero ang mukha nito, kupas at basag, parang nakangiti ng masama. Sa dining room, nakahain ang sopas na kulay itim ang sabaw. Mabaho, parang dugo na pinakuluan. "Upo ka na," utos niya. Nakakain na po ako kanina." Ngunit tiningnan lang niya ako ng diretso, hindi kumukurap. "Hindi, hindi, may mga patakaran dito sa bahay." Napalunok ako. "Mga patakaran, mga panuntunan," sabi niya ng dahan-dahan, para bang bawat salita'y sumpa. "Una, ang almusal, tanghalian, at hapunan, lagi mong kakainin. Pangalawa, huwag kang lalabas pagkatapos ng dilim. Pangatlo, huwag mong bubuksan ang mga pinto at bintana ng walang pahintulot." Lumapit siya sa akin, nakatungo, halos magdikit ang baluktot niyang ilong sa mukha ko. "At panghuli, huwag na huwag kang bababa sa basement." Namilog ang mga mata ko. Ngumiti siyang muli, mas malapad pa, at ang mga ngipin niya'y kumislap sa ilalim ng dilim. "Dahil kapag binuksan mo ang pintong iyon, Natalie, baka hindi ka na makalabas." Naupo ako sa harap ng sopas na amoy bangkay. Tinitigan niya ako, hindi umaalis ang tingin. Parang nag-aabang kung lalabag ako sa mga panuntunan. Sa labas ng bahay, dumilim ang kalangitan kahit tanghali pa lang. Sa di kalayuan, parang may narinig akong mga yapak, o mga hiyawan, mula sa ilalim ng sahig. At doon ko lang naisip, baka kaya may mga nawawalang bata sa bayan ay dahil lahat sila dumaan sa pintuan ng basement ni Mrs. Gloag.